Sinimulan na ang contact tracing para sa unang kaso ng mpox na naitala sa bansa ngayong taon. Pero ano nga ba ang mpox at gaano ito kabilis kumalat? Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard dela Peña.
Ilang araw matapos ideklara ng World Health Organization bilang Public Health Emergency of International Concern, kinumpirma ng Department of Health na may naitalang kaso ng mpox sa Pilipinas. Ang pasyente ay isang trenta'y tres anyos na lalaki. Wala siyang biyahe abroad, pero may intimate contact tatlong linggo bago makitaan ng mga sintomas. Nasa pampublikong ospital sa Metro Manila ang pasyente na ikasampung kaso ng Pilipinas mula noong twenty twenty-three. Hindi sinabi ang kanyang trabaho, pero may kaugnayan daw ito sa mga biyaherong foreigner. Noon pang nakaraang linggo itinuring na suspected case ang lalaki matapos lagnatin at magkaroon ng mga butlig sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa ngayon, nagsasagawa na ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng pasyente. Pinaigting na rin ang testing sa mpox. Nakaalerto naman ang surveillance system ng D O H pero hindi pa raw kailangan limitahan ang pagpasok ng mga dayuhan.
Hindi na natin kailangan ng border control. Kasi nga, nandito na eh. Hindi naman siya nag-travel eh. So useless na magkaroon ng control sa border. Kasi meron na tayong sariling mpox.
Ang mpox, na dati tinatawag na monkeypox, ay isang infectious viral disease o nakakahawang sakit. Di tulad ng COVID nineteen na nakukuha mula sa hangin, na ipapasa ang mpox sa pamamagitan ng close contact sa taong may virus. Kabilang sa mga sintomas ang lagnat, rashes, pananakit ng katawan, panghihina at pamamaga ng mga kulani. Ayon sa D O H, mas mabagal ang hawahan sa mpox. At hindi katulad sa COVID nineteen, hindi kailangan ng quarantine facilities dahil maaaring magpagaling ang taong may mpox sa bahay. May inirekomendang bakuna para sa mpox, pero prioridad na mabigyan ng W H O ang Afrika kung saan seventeen thousand ang mga kaso. Payo ng D O H sa publiko, ugaliing maghugas ng kamay para makaiwas sa virus na ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.